One, two, three, let's go!
Pode sentar, pode sentar, pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Pode sentar, pode sentar. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver.
So what's up mga DJ, mga repair, meron tayong bagong tanggap na Fit 1000.2 powered by Live. So yung issue nito ay hindi na siya makapagpwersa ng kanyang totoong lakas. I-condition rin natin to, sabi ng may-ari. Yan. So masisilip natin yung kanyang supply, oh. Yan yung kanyang supply. High rail 114. Ayan. So yan, binuksan ko na yung Fit 1000.2 at na-sound check ko na to. So confirm na nga hindi pursado ng kanyang lakas. So mas ano pa nga yung, mas maganda pa nga yung tunog na ano, yung Kessler na nirepair ko na ano, 600 watts lang to. 78 yung supply nito. Samantala dito is 114 yung high rail. So luging-lugi yung tunog ng ano, Fit dito sa Kessler. Kaya recondition natin to. So ito siya mga ka-DJ. Yan, binuksan ko na. So itong board, so yung gumawa nito is yung dating ano, tech nung gumawa nito. Kung mapansin nyo dito is NGW. Pagdating dito is naka-Toshiba na. Yan. So ito yung kapasitor, oh. Buntis na. So palitan natin to. Oh. Alog-alog na. Diba? Oh, butas na. Yan. So palitan natin to. Diba? So isang paa lang siguro to. Kaya umalog na. Yung iba, oh. Ito. Matigas pa to, oh. Goods pa. Yan, ito wala na to kasi buntis na. So marami ng ano, kalawang. Kalawang, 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 kalawang. Yan, no. Hindi na rin to tatagal. Yan.
Nako, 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 nako. Fit 1000. Tapos pagbukas ko, ito na yung bumungad sa akin, no? Yan. Meron ng mga DIY. Ito yung masaklap dito. Yan. So, napansin ko dito yung kanyang diode. Yan. Wala na yung diode dito. At mayroon siyang jinumper na, no, na wire patungo dito sa kanyang board na DIY. Pati yung kabila, oh. Wala na. Dapat diode to dito. So ito meron diode yung ganito. Ang problema is putol, pinutol na. Yan. Pinutol kasi nga nagdirekta sila ng wire. Ewan ko ba kung saan linya to. Bakit ganito? Ayan. So try natin tong ibalik sa dati kung kaya pa natin to. Di ba? Wala nang fuse. Ano ba yan? Wala nang fuse, oh. <laughs> Nako, nako, nako. Delikado. Wala nang fuse. Yan, oh. Yan, may napansin pa tayo dito. Kaya pala, iba-iba na yung ano, wiring dito. Tulad dito, dapat may IC dito na ano, 4558, 5532. Tulad nito. So, iba na nga yung IC nakalagay. Ganun din. 5532. Ang problema dito is wala na. So, nabaklas ko na yung isang board at binalik na natin yun. So, nilagyan ko na ng panibagong fuse pangsamantala. So, ano lang tayo ng wire, kunting hibla. So, ayan, pangsamantala lang to. And then, yung kanyang diode, binalik natin. So, ayan. So, tansya ko dito, ito lang yung gumagana. Pero dito, deads na to. Tingnan nyo. Wala na yung kanyang, ano, OP amp na IC. Yan o. So tanggal na din. So hindi napansin ng may-ari kasi pag volume mo dito sa channel 2 and channel 1 working. Kasi nga iisa na yung volume niya oh. Tingnan nyo. Iisa na lang. Yung channel 1 and channel 2 pinagsama niya lang doon sa unang gumawa. Yan. Kaya pagkabit mo nito, automatic parang nakaparallel siya kasi channel 1 yung kanyang ano, yung kanyang dinugtungan sa kanyang volume 1 and 2 dito sa channel 1 input. So yan. So ito palang ano, itong input buffer is hindi na talaga gumagana. Yan. Yan. So isa lang yung channel. So kapag nagkabit ka dito ng speaker 1 and 2, gagana siya kasi nga ganun din kung ano yung ginawa niya dito, ginawa niya rin dito. Nagparallel siya, pinarallel niya yung linya ng speaker 1 and speaker 2. Yan o. Nagtabas siya dito, oh. Tingnan niyo. Yan, tinabas niya. Jinamper niya doon sa loob ito. Ginawa niyang ano, nakamuno na lahat. Kumbaga nakaparallel connection yung speaker dito. Kunik ka dito, tutunog, kunik ka dito, tutunog. Pero isang board lang yung gumagana. Ito. Ito wala na. Deads na. So yan, baklasin natin yung kanyang power supply, yung kanyang mga filter cap. So ito yung likod ng ano, ng supply niya. Grabe naman oh. Parang pinagpraktisan yata ng ano, ng unang gumawa dito. Grabing mikos-mikos oh. Ginamitan ng pinagbabawal na teknik. Ayan. Baklasin rin natin tong kapasitor kasi meron ng mga buntis at umaalog na. Ayan oh, pastilan. Yun yung kanyang DIY. So yan mga DJ. Tinanggal ko yung filter cap niya kasi aalog-alog na. Palitan natin panibago. So andyan yung mga jumper dito na nilagay niya ng ano, mga alambre. Tinanggal na rin natin. At ito makikita nyo nga mga DJ oh. Pinagpuputol na yung ano, linya. Yan oh. Pinagpuputol. Yan.
Matindi. Matindi yung trabaho. So hindi ako yung gumawa nito guys ha. So yung naunang ano, naunang tumira dito. So yan. So dito kinutkot niya yung ano, cladding. Ewan ko kung bakit. So may talaga ano, yung kapwa tech natin. So yan. Kasi binaguhan niya ng linya siguro dito. Kaya pinagpuputol niya dahil may sarili siyang ano, mundo. Yan. Yan naman yung ano, yung dapat na negative is nag-sign siya ng positive, baliktad oh. Yung positive, nilagyan na sign na negative. <laughs> Yeah. Dito, pinutol niya yung linya. Dito. Ito. Kinutkot niya oh. Yan. So ito, siguro literal lang to na nabutas ng pagkasira. Pero itong mga kinutkot niya, gawa to ng ano, unang technician. So labhan natin to. Yan. Labhan natin kasi masyado ng ano, kapit na kapit na yung, siguro binugahan to ng ano, WD-40 at ano ng alikabok, kaya ito yung ano, resulta. Parang change oil ng makina yung dating. Yan. So balik muna natin yung linya dito. Oh. Nako, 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 nako. Yan. So, pagkatapos natin ibalik yung mga linya, ikabit natin sa tamang linya niya. Then check up natin yung mga pyesa dito, itong mga regulator. So good morning mga DJ, mga repair. Ito na yung ating Fit 1000. Naibalik na natin sa mga dati niyang linya. And then doon sa supply, okay na din. So itong isang board, hindi ko pa ito na testing dahil ito muna yung inuna natin. Pero tapos na yun na ano, palitan na nga dapat palitan at ibalik sa dati niyang linya. Kasi meron siyang mga pinutol rin dito. Pinutol ng unang gumawa, unang tick. So yan oh. Ayan. So ito yung fuse natin dahil tinanggal niya. Nag-jumper muna tayo ng hibla ng wire pansamantala. Kapag naging normal na lahat, kabitan natin ng panibagong fuse. So yung diode, bago na rin yung diode dahil tinanggal rin niya. Yan. So ito, sound check muna natin yung isa. At sukatan natin yung bias.
So nakakabit na yung speaker dyan, no? Pang sound check natin. Tinusok lang natin dito sa kanyang out. Ayan. And then yung buffer pala. Ito yung input buffer niya para dito sa kanyang Fit 1000. Ang kaso is meron siyang problema. May shorted. And hindi siya tumutunog. And then nanghiram muna ako doon sa isang amplifier ng ano, buffer. Kaya sound check natin. On muna natin to. Yan, nakadirekta na tayo, 220. So dito yung bulb to 220. Sukatan natin ng bias. Ito yung tester natin, no? So yun. Yun yung kanyang bias, no? Halos magpo 0.4. Yun ang kabila. Yun, no? Halos magpo 0.4. Siyempre ganun din sa kabila. So hiramin muna natin yung isang input buffer. Galing din to sa live. So volume natin.
DJ Warren Remix.
So hindi pa siya nakakabit sa heatsink. Yan.
DJ Warren Remix.
Yan, nakalupas tayo. High pass natin. Ground to ground. Yan, ground. Low pass and high pass. Low pass natin. So naka-low pass. Balik natin sa high pass. Ayan. Nabaklas na natin yung ano, kabilang board. So yung positive side, yung negative. Negative side is MOSFET lang yung nasibak, dalawa. So yung output is buo. So ito yung drive niya ay nasibak niya yung isa. So dito naman sa kabila, halos lahat na ubos. So ito lang yung natira, oh.
Drive lang yung naiba. Aw na ano, natira. Yan, kasi dito pumutok yung fuse. Yan. Matindi to. So ito lang yung buo dito sa positive side. Dalawang transistor output at isang MOSFET. So ito, sibak lahat to. Itong mga white dito. So dito yan. Sibak open. Ito shorted at mga leak. So yan. Inano ko na yung mga paa para hindi na talaga mano, hindi na mapulot natin kasi wala nang ano to, wala nang buhay. Nako, mahal pa naman to yung isa. Ito, mga literal na sira na talaga oh. Yan, focus ka. Yan no, pumutok. Yan. Yan, pumutok na. Ito pa, putok. Yan. Ito pa, putok. Kaya pala hindi napagana ng unang gumawa. Isang channel na yung tinirada niya. Hindi pa pinagana yung stepper. Ginawang EB. Ano? Ano na, ang dami. Problema nito yung pisa pa natin. Order na naman. Ayan. Ito lang yung natira oh. So what's up mga DJ? So ito na. Tinira natin yung ano, input buffer. Ayan. So yung kulang na lang talaga dito is fan. So isa. So input buffer nadali rin natin. Kasi yung dumating dito sa akin yung ano, amplifier na to ay yung input buffer is sira. So channel 1 lang yung gumagana. Kasi nga yung dito, yung dalawang IC is kinutkot. Ito. Yan. So pagdating dito sa akin ay wala na tong mga IC na to. Yung katulad nito. So ito yung dalawa. Ang problema is yung pagkakutkot is butas. Kaya nahirapan tayo sa paglinya. Ngayon, gumamit lang tayo ng ano, yung IC na malaki. Parehas lang yung pin out nila. Yan. So yan, natugma rin natin yung mga linya dito. Kaya working na to mga DJ. So left and right na channel is gumagana na stereo, parallel and bridge mode. Gumagana na lahat. Yan. Working na to. Pwede natin to isabak sa ano, service. So fan na lang yung kulang talaga isa. Yan.
So ikabit ko muna lahat to. So what's up mga DJ? So update muna tayo dito sa ating ano, repair na Fit 1000. Na yan. Ito na yung kanyang hitsura. So hindi pa to fix na no, kasi i-fix pa natin yung kanyang ano, mga cable. Yan. So trinay ko muna na patugtugin. So dito mayroong isang sirang pan. So dito yan. Yan. Yung fan na yan ay dito nanggaling. Yan. So yung dito, ikinabit ko muna dito para pabuga siya. Di bale nang walang pahigop, basta meron siyang pabuga na ano, fan. So ito, bilhan natin to. Sira na to. Di ba? So tatlo na lang yung fan. So although itong ano, itong nasa likuran ay mahina na rin, pero okay lang yan kasi pahigop naman yan. So dito yung mga filter cap, 12 piraso, 10 yung 10 pieces yung bago dito. Itong dalawa is yung stock niya. So okay pa naman siya. Kaya pinalitan lang natin ng 10 piraso filter cap. Dito naman sa kanyang control, yung mga lights, LED light niya, yung indicator, at dito din ay okay na rin. Nabalik na rin sa dating wiring niya. So yan, sound check natin to. Gamitan natin ng isang speaker. Yan. So volume muna natin.
<clears throat> So what's up mga DJ? Magandang hapon sa lahat. So mag sound check tayo ng Fit 1000 na bagong ni-repair natin. Yan o. So binalik natin sa dati niyang kondisyon. Yan, sound check natin. So isang ano lang muna, isang speaker. So meron pa tayong naka-booking dito na na power amp din. Yan, Atlantic Pro PA30. Yan. So susunod na to kasi meron pa tayong naunang repair niya Fit 3000.2. Pagkatapos nun ay ito na yung ano natin tirahin. So sound check muna natin yung Fit 1000. Yan. Play. Wow. Yung manayanig yung bubong. So naka-mixer lang tayo mga DJ. Yan. So malinaw pa yung ano niya, yung bass, pwede pa natin yung volumean. So, mamaya na siguro. Nak. Oh, taas manirong. Taas manirong. Kiyo.